ngan ay potayska to lalapat nalapat ko ba oh dogo na ayo ka ali ay bukod sa lang palay ko lang buhati towan to di pa pa amo pa sa buwa ay senge senge to ay pa ay pa to i pala pa Siyempre lang. na naman. Sige. Di naman tayo na gano'n. nagu ka na. Patanggol pa. okay din namin daw. Huwag ka dito pa. kaya ka dito. Game. Paratag tol. Huwag nang tigil. sa mga followers natin. Okay. Singka pangit challenge guys. 1, 2, 3. Huwag na naman tol, Pat. Huwag nang na naman na kasi nga, tol, yun, tol. Yun. Oh. Tayo, Nakakaya sa mga followers natin, hindi oh. tayo, no? Oh. Okay. Tuklangan tayo, tol, tol, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, sinasura yan. Oh, lalapa pa to, lalapa. Lemon. Wala pa mo ni. Nagugwa ka kana wala pa mo 1 2 3 again. 1. Oh, lalapa. Wala pa to, lalapa. Yes po. Nanaran 1 2 3. Ay to, lalapa to. Tirant to. Ayo mo. Alapan, na. Guys, yun po yung singka pangit, singka tsura challenge. Hindi pa man, nag... <laughs> <laughs> Anong masasabi nyo guys sa ito? O oh, yan, wala pang man. Ano yung <laughs> Hindi ka pa ba nagsasawa sa waking tsura mo? Tol, tol. O oh, <laughs> guys, nakita po natin si Kapang.